Bakit nga ba kailangan natin kumain ng beans at ano-ano nga ba ang magandang benepisyo nito sa ating katawan at kalusugan? For today's video ay gagawa ako ng simpleng ulam na green beans na mairaraos na ang pananghalian sa simpleng preparasyon nito. Ang green beans na ito ay nakakatulong na labanan ang pamamaga at ito ay isa sa pinagmumulan ng folate at potassium na tumutulong upang mapabuti ang pag-regulate o pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Kung ang karamihan sa atin ay naghahanap ng pagkain para madagdagan ng potassium sa ating katawan, ang green beans ay nagbibigay ng potassium para sa ating katawan. Ang green beans ay isa rin sa magandang source ng protina at fiber na tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol. Bukod pa dito, ito ay maganda sa ating bituka lalo na kung isinasama natin itong pagkain sa loob ng isang linggo. At maaari nitong mabawasan ang risk sa pagkakaroon natin ng colon cancer. Ang green beans ay mataas sa bitamina K at naglalaman din ito ng decent amount ng calcium. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malakas, malusog na mga buto, para sa pagkakaroon ng tibay sa ating mga buto. Meron din itong taglay na folate na mahalaga sa pagbubuntis, may bitamina B na mahalaga din para sa pagbabawas ng depression. Nakakatulong kung anemic ang isang tao dahil ang iron ay isang mahalagang bahagi ng mga red blood cells na nagdadala ng oxygen mula sa mga baga patungo sa lahat ng iba pang mga cells sa ating katawan. Dahil ang green beans ay nagbibigay ng isang decent source of plant-based iron na tumutulong upang matiyak ang halagang kailangan natin upang maiwasan ang anemia. Ito ay maaari ding tumulong sa pag-iwas sa kanser. Ang green beans ay naglalaman ng chlorophyll na maaaring makatulong na mapabagal ang paglaki ng mga tumor ng kanser at mabawasan ang panganib ng kanser. Ang green beans ay naglalaman ng maraming mahalagang bitamina at mineral kabilang ang vitamin A, vitamin C, vitamin K, folate, thiamine, niacin, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, at zinc. Ang isang tasa ng sariwang green beans ay naglalaman ng humigit kumulang 25% para sa ating inirekomendang pang-araw-araw na paggamit ng bitamina C. Mayroon din itong humigit kumulang 15% para sa bitamina A at 33% ng folate.